Positibong karakter ng Taurus. Mapagbigay, walang issue sa isang Taurus kung pagiging mapagbigay ang pag-uusapan. Meron man o wala siyang madudukot sa kanyang bulsa, ay palagi siyang willing tumulong. Kahit na sa hindi kakilala, ay bukas ang kanyang palad. Lalo na kung ang nangangailangan ay kanyang pamilya, kaibigan, o sino mang mahal niya sa buhay. Kapag wala siyang maibigay sa'yo at alam niyang kailangang-kailangan mo, ay gagawan niya pa rin ng paraan na siya ay makatulong. Hahanap siya ng tao na pwedeng makatulong sa'yo. Kaya, kung ikaw ay lalapit sa isang Taurus, asahan mo na gagawin niya ang kanyang makakaya para mapagbigyan ang iyong hiling. Maaasahan. Marunong tumayo sa sariling paa ang isang Taurus. Hindi siya yung tipo ng tao na palaasa, sa halip ay siya ang iyong maaasahan. May ugali rin siya na kahit gabi na o kahit wala siya sa mood, ay kikilos pa rin siya kung kinakailangan, para man ito sa kanya or sa ibang tao. Napaka-independent niya. Hindi siya maghihintay sa tulong ng iba kapag siya ay nagkaproblema. Aayusin niya itong mag-isa sa paraan na kaya niya. Wala sa karakter niya ang mang-istorbo ng ibang tao kahit pa ang mismong karelasyon niya, hangga't kaya naman niyang solusyonan ang isang problema. Mapagpasensya. Isa sa pinanghahawakang motto ng Taurus sa buhay ay patience is a virtue. Kaya naman, ang pagiging mapagpasensya niya ay hindi lang niya inia-apply sa pasensya sa tao, kundi maging sa kanyang buhay. Hindi siya yung tipong mamadaliin ang isang bagay. Maghihintay siya ng tamang panahon at tamang pagkakataon dahil naniniwala siya na as long as tama ang direksyong kanyang tinatahak, ay mabuti ang patutunguhan niya. Mapagpakumbaba. Isa sa magandang karakter ng Taurus ay ang pagiging humble nito, down to earth. Kahit siya ay magkamit ng tagumpay, makakaasa ka na hindi ito aakyat sa kanyang ulo. Alam niya kung saan niya ilulugar ang sarili at may pagkukusa siyang lumingon sa kanyang pinanggalingan. Bihira sa mga Taurus ang lumalaki ang ulo, lalo na kung ito ay konting pag-angat pa lamang sa buhay.